Ayan mga kalingap, pasuporta po ng channel ni Missus Paas P H. Pa-subscribe po, pa-like and share. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kalingap. God bless.
Salamat, Kalingap Rab.
Thank you, thank you po sa pag-subscribe sa kanyang channel.
At yung, yung, yung five, five hundred lang.
Yan po, nagpalang araw po ng Miyerkules.
Pag nag, pag nag na, one thousand na.
Yan, dito po kami sa site ngayon. Nag-vlog ng bahay. Dito siya lahat. Atid na at Kalingap Rab. Ay, Kalingap Kuya Bal.
Sabihan mo yung may-ari niyan.
Hindi ko nga alam kung nasaan na.
Ha?
Yan yung sakyan ni ano.
Nasa likuran mo.
Ay, ito. <laughs> Hindi, hindi ang babae niyan. Magaling ang, magaling ang utak nito.
Yung sakyan ni Kuya Bal. Dito.
Bumawi, bumawi.
Ah, si Ate Edna kasama mga vlogger, si Kuya Agol,
Pakikinabangan talaga.
Oh, mag, mag-ano pa si Kuya Bal.
Tatay Batas, si Kuya Gilbert, dito sila pa, Kuya Ritz Falcon. Dito sila Kuya Bal ngayon.
Ang laki ng saging, isang saging lang tanggal ang gutom.
Nag-vlog. Hindi ko nga maubos ang laki. <laughs> Ang laki kayo. <laughs> Maya-maya naman, kain pa ako ng bayabas, saka tatlo na. <laughs>
Tama yan. Para ano.
Oh.
Kumusta ng ano mo? Pakiramdam mo?
Ay, minsan na pag napapagod, na kirot yung inoperan, saka sa dibdib na sakit.
Ah, ibig sabihin na operahan ka?
Oo, yung sis sa suso.
Ah, na-opera na nga.
Yun ang ano, yun ang inano ng biopsy. Kaya na ano, na naglabas ay cancer.
Ang may-ari,
Tapos ngayon,
Ay,
school ano lang daw.
wala. Hindi na.
hindi man ako nagbalik ng pa-check up ulit, pero mapasecond opinion ako sa ano, sa oncologist. Kung mapahingi ako ng referral kasi pag mag-M R I kailangan palang referral para i-ano kung hindi yung pag ano pa bang maaga pa makita kung ano ng ano.
Oo, habang maaga pa.
Pero praying na wala na. Blah, good. Hmm. Ayan po guys, ito yung daan papunta sa papasok sa bahay na lang parang <laughs> man siya na madamo.
Papasok sa mansyon. Ano, lumasan mo ito? Wala ka mang ginagawa pa ka, ano.
Opo. Bukas na yun, mapaano kami, mapakabusa, makuhingi akong nung mag, ano pala ako doon, di man ako binigyan ng medical certificate. Nag-ano ko ng I D ng ano sa munisipyo. Kailangan daw ang ano, medical certificate. Sa bukas yung sasamahan kong ano, may service.
Hindi, ang sa pakiramdam mo, ano, yung, sabi na yung, yung sa ano, pakiramdam mo, yung resistensya mo, ano.
Baka Biyernes. Ayun nga, okay man pag hindi ako masyadong pagod, um, relax lang. Ah, minsan, siyempre yung stress di maiwasan. Ay, yan, nagre-react yung naoperahan na, na parang nakirot.
Ay, siya.
Masakit, tapos ang dibdib ko.
Ay, di, ibig sabihin, ano siya, buhay.
Yung dibdib ko nasakit pag, pag naglal...
Agapan, agapan mo yan. Ano ka na pati, oh, med- medyo nagbabawas na ang timbang mo.
Yung, oo, at nagpakilo ako kahapon sa clinic.
Ilan?
Alos seven and a half na wala eh.
Oh. Agapan mo. Pag, pag nagpayat ka na yan, nagpayat, delikado na yan.
Seven and a half. Ano, seven and a half. Tapos,
Kumbaga, pag nagpayat kasi, yung resistensya mo mahina. Hindi, hindi makakaya yung ano, yung, ano ito, hindi makakaya yung,
yun na nga, ang ano kasi nga nung surgeon ko doon, kailangan akong i-chemo at i, ano, alisin daw yung suso. Ang ginawa, ginawa ko naman ay nag-change lifestyle na lang ako, yung di na ako pinakain ni Brother Paas ng mga meat, kanin.
ah, ganun.
Halos limang buwan yun, pero ngayon nakain-kain na ako, kaya nag, nagbaba, nagbaba ng timbang ko.
Oo, maganda nga yung walang kanin.
Pero ngayon natikim-tikim ako at parang nanghihina man pag walang kinain. Tapos prutas, gulay. Tapos bawal sa mga mamantika. Kaso sa bahay, lagi man hindi prito, gisado.
Eh, dapat anuhin mo yung sarili mo. Kung prito sila, ikaw, huwag kang magprito.
Oh, may na ano, na ano ko yung paksiw. Paksiw ako. Luya lang saka suka.
Kaya nga, mag-ano ka ng para sa sarili mo. Maghanda ka ng para sa, sa, sa iyo lang.
Opo.
Hindi naman pwedeng yung ano eh.
Siya nga po. Maganda magandang gulay na yan, ah, pako. May mga pako-pako pa dyan.
Oo.
Pag ano daw, mapasya ako dito pag madaling araw, malakad-lakad.
Bakit madaling araw? Kahit, ala, kahit umaga, alas otso.
Ay, mainit na natin na pag naglakad ako galing sa ano, amin.
Mas maganda yung mainit kasi yung, yung vitamin D.
Pag uwi, pag uwi ko, mainit ng maray.
Yung vitamin D ang maganda doon. Ang vit da, di ba kapag nag-ano ka, disinfect ng mga unan, yung foam,
Binibilad.
binibilad sa araw baga, para maalis yung mga mabaho.
Siya po. Ayan po, nakausap natin si <clears throat> Ate Edna. Nandito kami ngayon sa site. Ito po yung karugtong ng lupa namin. Maram, madamo na din, binadadamuhan din namin ito.
Uh, ano itong bahay? Halos lima hanggang anim na buwan din namin na bisita at nag ano nag bakasyon kami, tapos na ngayon lang kami dito nakarating ulit. At yung isang araw nga po ay na ano ito nila Kuya Bal napansin ay na vlog po. Ayan, ngayon binisita ulit. Hindi ko po alam na ganito na po pala ang kakapal ng damo. May mga kinukuha po kasi kami magdadamo ay hindi pa nag ano magpunta kasi nga ay walang magbabantay. Pero pag makakapunta na po sila siguro babantayan ko. Pero kahit naman di bantayan, basta yung magtatrabaho ay nasa puso nila ay makakagawa sila kahit walang magkarabantay. Kasi yung mga nagtatrabaho nga dito hindi namin binabantayan na punta lang kami pag nandyan si Brother Paas. Ano, pag mapasahod. At yan nga po medyo na ano yung sa budget kaya na-stop yung paggawa. Ano, wala pa po itong bintana at pintuan, yung uh, C R na extension at kusina. May puso, may gaga, may ano na dyan yung balon ng ano, Poso Negro. Gagawin C R yun, natabunan na din ng damo. Ito po yung ano, yung mga ka rugtong na lupa. Ito po dito na laging nalilinisan. At matagal na nga sabi ko kay Brother Paas, padamuhan na natin at baka iba na ang mag-ano dyan, magtira. Ayan. Ang dami namin nakausap. Kaya po laging naayos si Brother Paas kaya hindi maano-ano, magawa-gawa. Ayan. Shout out po, pinagpalang araw ng Miyerkules po ngayon. Ang oras po yata is five na. Hello po, tiya. Gabi ng ano, ng damo.
Bahay, bahay mo to?
Opo. Nagawa namin ni Brother Paas. Na-stop ang paggawa. Kaya dati ang linaw dito, malinis.
Ganda to malinisan.
Opo. Eh kaya lang halos lima hanggang anim na buwan na hindi na namin na bisita kasi nga po may pasok bagang dalawang bata. Pag bakasyon man na dalawang dalawang linggo, nagbakasyon man kami sa kapatid niya sa Mindoro po.
May bakasyon na nagpunta.
Mula nun, August, nagdating kami. Hanggang ngayon, ngayon lang po kami nakabisita. Ay, lagi ko man nano si Agong Brother Paas na padama na natin Ling kasi nung last namin punta, June yata o April o May. Mababa pa lang yan, hanggang pa lang yan dyan. Oh.
Kung ngayon, sabi ko na pagbisita natin ulit, maabot na yung bubong eh.
<laughs> Maabot na bubong.
Di nga ako magkamali, mayroon na nga dyan oh. Kunti na lang, bubong na.
Hmm, nagagapang din.
Nagapang po kasi.
Sabi ko nga may tao pag sa ano ko dito, may tao. Wala pala.
<laughs> Minsan yung nagtatrabaho dyan kay Kaprundi, pa, nung malinis dito, dito siya na nag-alalagay mga gamit.
Hmm.
Eh ngayon madumi na yata, hindi na.
Pero kung malinisan ito, ang ganda. Papapunta dito sa kawayan na yun.
Siya po.
Ano?
Ay, pag napalinis nga kami, hindi man yun sa amin pang lupa na yun. Pero sabi, pag hindi na nakuha ng may-ari, eh, papabili sa amin.
Ah.
Kasi yung pangit man hanggang sa dulo ang damo.
Hmm, ganda sana yung papunta doon malinis.
Eh, ah, kaya lang ano talaga, kailangan magsakripisyo ng ano, pag magdadamo.
Hmm.
Makuha ng magbab.
Hindi kagaya kayang sa kanila. Mayroon siya dito. Mayroon pa doon sa kabila. Naku, sabi ko, ano ba ito?
<laughs>
Ay, ganyan yung mama sabi nito. Dito lang nga ako nakapunta nga sa kadami. Bisa sa akala magpunta.
Saan po kayo galing, Lola?
Manila.
Hmm. Diyan po kayo nakatira kay ano?
Sa Antipolo. Sa Antipolo ako nagaling. Dinala ako nila dito. Ho. Napunta sila doon.
Sino po?
Ni, ni Ricky, pinun, nagpunta sila doon sa, hmm, nagpunta sila doon sa bahay nila.
Sila Ritz? Pas Pastor Ritz?
Pag uwi nila, mama, sasama ka.
Ay, kayo bang nanay ni Pastor Ritz?
Hindi.
Yung asawa?
Oo.
Ah, si ate.
Babae sa. Hmm.
Hmm.
Ay, sabi ko, oh, ang tagal na sinabi mo, sasama ko hanggang nalaman ko lang, diyan ka na. Sabi ko.
Hmm.
Pero itong pag-uwi nila, sasama ka. Oo, sasama ko. Pero, ah, maganda din. Ano din.
Diyan na po kayo titira o bakasyon lang?
Hindi. Gusto ko na nga umuwi. Tawag na tawag yung mga anak ko doon.
Hmm.
Yung mga anak ko marami.
Ay, ilang buwan na po kayo dito?
<laughs> Marami. Ha?
Ilang buwan na po?
Katong ano lang, wala pa akong isang linggo dito.
Ah, bago pa lang.
Mm.
Nainip ka na po?
Hindi man ako nainip. Kaso lang siyempre, hindi ko maaanuhan dito ang init.
Ay, opo.
Hindi ko kaya yung init.
Pero maganda nga po dito, hindi dito gaano mainit kasi hindi pa gaano mabahay. Marami pang mga tanim-tanim. Like po dyan sa bayan-bayan.
Kaya nga, mahangin doon.
Ano, mainit po. Pero dyan sa naupahan namin, kasi medyo may distante, distansya din ng bahay. Ma- medyo hindi gaano. Saka may, may kisame yung, bu- yung bahay.
Ay, ewan ko lang. Ay, doon ay mga bahay nga doon, mga dikit-dikit din.
Mm-mm.
Wala kang makitang puno, puro lang bahay.
Kaya po.
Ayun po guys, salamat po sa lahat po ng mga viewers, sponsor, subscriber po ni Kuya Bal. Salamat sa inyo pong mga gininto ang puso po na handang uh, mag-share po. Ang Diyos na po ang magbalik po sa inyo ng siksik, liglig, umaapaw, walang sukat kalagyan. Shout out po sa lahat po ng mga viewers po natin dyan sa ibang bansa, maging dito sa buong Pilipinas. Thank you po guys. God bless you all po. Bye bye. See you in the altar of prayers.